pang ano ipababili mo, anak. Kailangan mo ba yun sa school? Hindi. Kailangan ko. Ano ba yun, anak? iPhone 15 Pro Max. iPhone 15? Bagong model ba yun ng cellphone? Naku, ulaga. Ganun talaga yung mga taong walang pinag-aralan eh. Model na lang sa cellphone, di pa alam. Bangmang talaga. Uy, talaga? Ang ganda po ng suit eh. Tera! Hoy, toy, toy! Hatid mo naman ako kay Madam Janet oh. Kasi maglalaba ako. Tinawagan ako kagabi. Tatanggap ako ng labahin ngayon eh. Istor mo ka ma. Ay, pupuntahan pa kami. Sige na nak, hatid mo na ako. Alam mo naman na malayo yung lakaring ko. Ano? Ibig yung sabihin gusto nyo magpatid sa akin? Ganun po pala yan kaya binili nyo motor. ah lipit mo rin ano Hagi okay, mo utos-utusan. Sige na na, para mabilis akong matapos, mabilis din ako makauwi. Kasi maglalako pa ako ng turon mamaya eh. Gusto niyo maglabada? Ah? Pati maglako? Kaya na lang, 800 dami dyan. Hoy, Jessica! Bakit labahin lang na asawa kung kinuha mo? Yung mga damit ko hindi mo kinuha sa kwarto! Eh, hey, ma'am, sarado po yung kwarto nyo kanina, kaya hindi ko po nakukuha yung labahin nyo, ma'am. Bakit hindi ka kumotok? Siguro talagang sinadya mo hindi kunin ang labahin ko. Siguro gusto mo maging kabet, no? Kaya isang tawag niya lang, punta ka kaagad. Samantalang ako, hindi ba pagsilbihan? Eh, hey, ma'am, kukunin ko na lang po mamaya, tatapusin ko na lang po to kay sir. Siguro mo lang na wala kang pagnanasa sa asawa ko. O, ito, laban mo yan! Ay! Kakapagod! Layo nang nilalakad ko. Yung anak ko, binili ko naman ng motor para masundo niya ako. Pag ganitong meron akong labahin, bago di ko pa rin mautusan. Uy, baka tayo mauling ni Jen Ray. Wala pa tayo na ako pera. Ano kaya kung isumbong na natin? Anong naririnig kong isusumbong? Ha? Susumbong niyo ako? Pati, yung hinihingi ko palang pagkain, nasan? Ay, Kuya Jandray, wala pa naman pong naluluto si nanay na merienda eh. Ano? Wala pera. Aba, sa palagay niyo papayag ako magutom ngayong araw? Kayong tatlong mga bugok, gumagawa na kayo ng diskarte ha? Ano? Di kayo kikilos? Ano tinutunga-tunga nga dyan? Ano na? Ano yun? Para kayo mga aning, dito pa kayo nakatampis sa bayan ko. Mga tangang bata. Uy, jackpot na naman tayo ah. Ano na? Tara, tara, tara. Uy! pong mga bata, ito ah, inaraw-araw na pagkuha na kayo mga paninda. Tayo na. Turon. Turon kayo dyan! Turon. Turon. Turon kayo dyan! Hay salamat. Buti naman, nakaubos ako ng turon. So, ang dami ko pang gagawin sa bahay. Ano kaya yung mga hugasing ko na kaya ng anak ko? o Ma. O anak. Kaya na pa kita hinihintay Sensya ka na, anak ha. Pinaubos ko lang yung turon. Yung mga hugasing biniling ko sa'yo, anak, naghugasan mo ba? Anak lang. Alam ano, Ma, huwag mo kong tan-tan patungkol dyan ah. Kaya lang kita hinihintay dito. Gawang may... papabilok sa'yo. Ano pang ipapabili mo, anak? Kailangan mo ba yun sa school? Hindi. Kailangan ko. Ano ba yun, anak? iPhone 15 Pro Max. iPhone 15? Bagong model ba yun ng cellphone? Naku, ulaga. Ganun talaga yung mga tao walang pinag-aralan eh. Model na lang sa cellphone, di pa alam. Bangmang talaga. Anak, pasensya ka na ha. Tikipad lang kasing cellphone ang alam ko eh. Tama na, tama na. Basta, ibili mo ko ha. iPhone 15 Pro Max. Sige anak, titingnan ko kung kakayanin ko ha. Anong titignan kung kakayanan? Kayanin mo! Wala kang choice! Siguro doon mo ko mo ako, ha. Dahil kung hindi, lalayasan kita. Dahil sawang-sawa na ako magkaroon ng tinder at lamander ang nanay. Bil mo ha? Ma'am? ah oh, ano kailangan mo? Ma'am, baka po pwede akong makabalis sa inyo. Gawa ng may pinabibili lang po yung anak ko. Kahit mga pagtrabahuhan ko po linggo-linggo, kahit patawag niyo po ako, ma'am, sa paglalaba. Para lang po may bili ko po yung gusto ng anak ko. Eh, magkano ba yung kailangan mo? Ay, napapabili po kasi siya ng iPhone 15 Pro Max, ma'am. Kaya gusto ko po mag-advance sa inyo. Ah! ba, Max? Opo, ma'am. Hindi mo ba, ba alam kung gaano kamahal oh. yun? Kahit buong buong ikang magala pa maglaba sa akin, hindi mo mababayaran yun. Sobrang mahal doon. Ma'am, magkano po ba yung iPhone 15 Pro Max? Hindi ko alam, pero alam ko, 70 to 80,000 yun eh. Eh, ako nga, nagtitis ako dito sa pangit-pangit ng cellphone kasi hindi ako makabili noon. Mahal-mahal noon. Masyado namang ambisyosa yung anak mo. Ano? Ganun pala yung kang mahal, ma'am. Kasalanan mo rin kasi! Inisban mo yung anak mo! Lahat yata ng luho niya, binibigay mo! Eh, kaya namimihasa! Ikaw naman kasi, masyado kang filingera! Pandera ka na nga lang at tendera! Gusto mo pa, mabot yung mga luho ng anak mo! Masyado ka kasing nakikipagsabayan, wala ka namang pera! Asensya na kayo, mama, sa abala ko. Sige, ma'am. Aalis na lang po ako, may gipang ka na kasi ako may pupuntahan din. Nakakabala ka eh! Oh, anak. Andiyan ka na pala. Nagluto ako doon. Kumain ka na. Ma! Saan ka na naman galing? Inahanap ko na yung papalabas sa'yo di mo na naman binalikan. Siguro may ginawa kang katangahan, ano? Pasensya ka na, anak, ha? Masakit lang kasi yung sugat ko. Nag-iinerte ka lang, eh. mo pang amin na tinatamad ka. Sige, anak. Baka bukas, kaya ko na siguro maglabada. Pipiliting ko, baka kaya ko na. Alam mo, ma, hindi bagay sa'yo magdrama. Ang bagay sa'yo, magtinda, maglaba. Dahil, ano lang alam mo? Di ba? Ay, siya nga pala. Yung pinapabili ko palang iPhone 15 Pro Max. Nasaan naman? Anak, baka... baka bukas... magagawa ko na yun ng paraan. Nakukuha ko na yung pera. Bukas? Saan ka kukuha ng malaking pera? Siguro magnanakaw ka, no? Hindi, anak. Binenta ko kasi yung isa kong kidney. Para... maibig ko yung gusto mo. Kasi ganun kita kamahal, anak. Kaya, gumawa ako ng paraan. Wala kasi akong ibang maisip ng paraan pa. Paibili ka ng gusto mo, anak. Ayan mo, anak. May isa pa naman akong kidney. Kaya ko pa naman siguro. no Seryoso ba yan? Pinay. Sorry, anak ka. Nagkaroon ka ng nanay na mangmak. Tapos, iniwan pa tayo ng tatay mo. <laughs> Kaya lahat gagawin ni nanay para sa'yo, anak. Kahit ibenta ko pa sa kong niyan para Para sa'yo, anak. Ikaw na lang yung natitira ko, anak. Ganyan kita kamahal, anak. <laughs> ano bakit naman umabot sa ganito? Si anak yun lang naisip kong paraan para mabigyan ko ng mga gusto mo. Ma, aminado ko tarantado ko. Pero naman ma, ba't naman umabot sa ganito yung pagluluho ko? Ba't naman po kailangan gawin yun eh? Ma! Pala ako, um, ma. Habawi po ako sa inyo. Gagawin ko po lahat ng pagkuhulong ko. Simula po ngayon. Magiging mabuti po ako sa inyo. Oh, <laughs> Sorry po, Ma! Sorry po, Ma!